Pamilya ng napatay o po namatay na isang sakristan abay humihingi ho ng hustisya. Alamin natin ang buong detalye sa pag-uulat ng Bombo Radyo Cagayan de Oro.
Agarang hustisya ang sigaw ng pamilya ng isang kolehiyala na naging isa ring sakristan na walang habas na pinatay sa loob ng kanilang bahay sa Sitio Dinugon, Barangay Santa Ana, Taguluan, Misamis Oriental. Sa panayam ng Bombo Radyo, inihayag ng ama na si Rodrigo Galo Jr. na hindi nila tanggap na mananatiling malaya ang mga pumatay sa kanilang anak na si Lady Grace Galo. Kaya kinalampag nito ang pulisya madaliin ang pagresolba ng kaso. Sinabi ni Ginoong Rodrigo na nabigla at nagulantang sila magpamilya dahil sa dami pa ng mga tao sa kanilang lugar ay ang anak pa nito na sobrang simple at nagnanais lang makatapos ng pag-aaral ang nahulog sa mga kamay ng mga kriminal. Si Lady Grace na nasa pangalawang taon ng kursong Bachelor of Science in Business Administration ay nagsilbi ring sakristan ng Santa Ana Parish ng lugar bago ito inatake ng hindi pa tukoy na mga kriminal.
Sana sumuko ka na para maano naman yung ano, makonsensya ka naman sa ginawa mo. Hayop. Hayop talagang hindi makatao yung ginawa niya. Para lang siyang kumatay ng baboy. Kung sa kanya ko gawin yun, sana makaganti. Kung pwede lang sana, sana bilisan pa, mas ano pa talaga para mas makuha na namin bago mailibing, makuha na namin yung hustisya. Yun lang talaga ang ano habol ko. Kasi hindi na mabubuhay yung anak ko eh. Ano na lang, hustisya na lang talaga yung habulin ko para mas gumaan naman konti yung pakiramdam ko.
Mula Bombo Radyo Cagayan de Oro, Bombo Jonel Ucat para sa number one at most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines. Basta Radyo, Bombo!